Lalake pumasok sa isang McDonald's nang may kutsilyong nakasaksak sa kanyang likod. Natakot at nasindak ang mga customer sa Jamaica Queens McDonald's nang isang fifty-year-old na New Yorker ang pumasok sa restaurant nang may nakasaksak na kutsilyo sa kanyang likod alas diyes ng umaga noong Martes. Ayon sa isang witness, nagsimula ang away sa pagitan ng iilang mga lalaki noong isang gabi.
Came and stab him. They had a fight yesterday. They had a fight yesterday.
Kinabukasan, may nagdala ng supersize na kutsilyo sa sobrang galit. Hinahanap ngayon ng pulis ang dalawang lalaking nakipag-away sa biktima bago ito nasaksak. Nagulat ang mga nagbebenta ng pagkain nang nakita nilang naglalakad sa kalsada ang biktima nang may kutsilyong nakasaksak sa kanyang likod. May nakausap pa ang biktima sa kanyang cellphone sa labas ng McDo bago siya pumasok sa restaurant nang nagdurugo. I'm not loving it. Ayon sa isa pang saksi, narinig niyang nagsigawan ng lahat ng tao na nagkagulo sa loob ng McDo. Karamihan sa mga customer ang tumulong sa lalaki na nawalan ng malay. Sinigurado nilang hindi ito nahulog sa kutsilyo. Dumating ang mga paramedics na dinala ang biktima na seryosong nasaktan sa Jamaica Hospital.